Hello, good morning mga ka-landscape, mga ka-itik, pato ko dyan. <laughs> Ito na pala yung aking mga patong alaga. Uh, mahigit na siya isang taon, so mahina na siya mga stock. Kaya birthday ng misis ko, kinatay ko para ito, pulutan ni Ganggol di Punggol. Yung uh, killer ng mga itik ko. Siya yung taga-sentensya ng mga pato at itik ko dito. Tuwing katay, siya yung tumitira. Kaya lutuin namin mamaya yan, adobo. So yun lang po, update ko lang kayo mga ka-landscape kasi ngayon lang ako nakapag-vlog. Dahil sa medyo busy rin, lagi kami sa Batangas. So yun, tara, pasyal ko kayo sa aking mga alaga. Nabawasan ko na yon ng nagkatay na kami ng mga anim na piraso, anim na bagol, ah, lima. So pakita ko lang sa inyo kung gaano na sila karami. Ayan na pala yung mga Pekin duck ko. Konti na lang sila kasi kinatay kong iba dahil hindi na rin sila masyado nangingitlog eh. Mahigit na sila isang taon. So may nangitlog po naman pangilan-ngilan. Ito na, ito na yung mga Muscovy duck ko. Ang halo ng Pekin duck. Ang dami na nila oh. Dati tatlong piraso lang yan. So ayan. Siguro mga kulang-kulang na sila trenta piraso. Malapit na rin mangingitlog yung iba dyan. Kaya siguro papalit ako ng uh, ano, puro Muscovy duck na yung alagaan ko. Napakatakaw kasi ng Pekin duck. Saka masarap yung karne na, masarap ang karne ng pato. Kaya kung gusto nyong bumili sa akin, P M lang kayo sa akin kung gusto nyong bumili. Dito naman tayo sa aking mga Rhode Island Red. Let's go. Uh, ito na yung aking mga Rhode Island Red. May mga bagong mga roster. Ayan. Kumunti na rin kasi yung iba kinatay ko rin. Ayan, binibinta ko rin ito. Dito na po. Yan na sila oh. Ang lalaki. Kung sinong gustong bumili, bibinta ko na rin.
Ayan, taba oh. Hindi na purga. So ayan lang mga ka-landscape, mga ka-itik. Ayan, dito lang pala yung area ko sa Pilar. So maraming salamat. Bye bye.